Hi guys, walay tint, natanggal ang tint. Ano sa pikas. Nakita guys. Init kaayo. Let's go.
So hello guys, good day sa inyong lahat. So for today's video guys is dito tayo guys, dito naman tayo sa ating tutorial how to tint a vehicle. So for today's video is isushow ko guys kung ano yung nagawa ko or trabaho ko sa pagtitint ng mga sasakyan. Ang nandito guys is magic to guys or chrome na tint sa front windshield to siya guys nilagay. So ang nakalagay dyan is nagpattern pa lang ako at yan yung ano guys, o first step niya guys is ayan, hanapin nyo yung mga bubbles, yung parang impu- impurities sa tint guys, kasi dyan nyo dyan kayo mag-heat gun or i-ano guys, isi-shrink nyo yan yung mga impurities sa, sa film natin, yung parang may bubbles bubbles dyan, ayan o, parang may sungay or may tawag niyan. Yan ang i-heat gun natin. So ayan, next step. So ito yung step guide na pag-heat gun. So magic tint to siya guys, at sa up and down ko siya guys, special cut yung tawag nila dito guys. So niluluto ko siya sa ilalim at sa itaas. Uh, para lang i ano guys, para lang kayo mag-heat or inyong i-shape nyo lang yung tint sa shape ng glass. At saka nag-cut out na ako dyan guys, and pattern lang sa titik ng araw guys. So pabulad yan guys. And then ito na yung pag-i-install sa loob guys. Siyempre linisan muna natin yung salamin, i-spray yan ng sabon, and then yun, ilalapat natin yung mismong tint. Para siyang sticker guys, nakita nyo sa video guys oh. Ayan guys, nisprayhan ko and then kinuha ko yung parang ano niya guys, yung lining niya or yung cellophane niya, or yung tawag nila guys is yung pambalot niya. Cellophane na parang sa sticker guys, tanggalin nyo lang siya. Tapos pag matanggal nyo na yung clear na na cellophane niya, idikit nyo sa salamin at i-squeegee nyo or gamitan nyo ng rubber para mawala or matanggal yung tubig. So ayan guys, oh, nilinis ko guys at kinuha yung tubig ng tint. So ito na yung finished product guys, oh. Yan. Ganyan siya kalinis guys, and then ganyan siya ka-clear sa loob. So klarong-klaro sa loob guys. And then dito naman sa labas guys, makita nyo guys, oh.
This one you have to focus.
Ayan, napaka napaka ano guys, napaka reflective niya.
In box.
Kumbaga hindi siya makikita sa loob. And then and then sa inside o sa loob ikaw, si klaro-klaro mo yung sa labas. Pero ikaw sa loob hindi ka klaro.
Pag nandito sa labas, pag nakasarado siya kasi madilim. Yan, nagwa one way mirror siya guys. Yung tawag nila dito guys, magic, kasi namamagic niya ang salamin. Pero ano siya guys, reflective lang siya or reflectorized ng araw sa labas. Kaya hindi siya kita guys. Yan, sa Glass number one daw. So ayan siya guys, magic tint yung front niya guys. Full siya guys or buo yung tint, walang putol, diretso guys. So ayan. Thank you so much sa pagsalig sa Glass and Buhisan Poultry Farm. So ito to sa next video guys is, ano ito yung ano tayo guys, yung pagkikita ko sa inyo yung next video natin is paano tayo mag-tint ng truck. So ito muna guys, uh, ano tayo, ito muna tayo guys, mag-montage muna tayo. Let's go!
Guys, ito nang ibalik ang iyahang center mirror ug iyahang L T O registration na guys. Guys, gibalik na nako guys, safety na na. Pero gibalot nako siya tint kay para safety. Kung dili magisi. At least nagyapon siya pero walay bubbles atong tint. Di siya makita sa gawas. Ah, mo na siya guys, sara kita siya gamay. Diba? Sa layo dili na.
So ito naman guys, ang ating next trabaho is mga truck nila guys. So ito yung mga delivery truck nila guys. Ititent natin to sila guys. So ang procedure nito guys is up and down. Black yung taas tsaka baba. At sa gitna ay yung magic or reflector or chrome tint ang ilagay natin para hindi siya madilim paggabi. So ayan siya guys, as you see guys, nakikita natin, nalalagay natin siya. Siyempre nilinis natin. Pinattern natin sa labas. After that is nilinis at ininstall sa loob. Sa loob yung sticker guys ha, o yung tint. So ayun guys, so nakita nyo guys, ito yung ano guys, sa gilid niya, nilagay natin siya. Ito yung perspective niya sa loob yung sticker guys ha. Sa F Y I, sa mga hindi nakaalam no, yung, yung tint usually nilalagay inside para hindi siya madali masira, hindi siya madali matuklap, at tatagal siya guys sa mga weather, sa mga uh, ano guys, sa weather condition ng ating mga sasakyan, lalo na pag ita-travel natin. So usually sa loob talaga nilalagay, and then yun, tanggalin lang ang tubig. Pero bago nyo ilagay guys, linisan nyo ang salamin bago i-install, i-pattern nyo pag ma-pattern na. So i-install sa loob, tanggalin yung lining or yung cellophane niya, and then pagkabit is i-squeegee lang or ihagurin nyo lang yung ano guys, yung film para lumabas yung tubig at saka para mabubbles bubbles. Tanggalin nyo yan guys kasi yan nagko-cause ng bubbles guys, yung mga naiiwan na tubig sa loob.
So ayan guys, no, napakasimple lang, ganyan lang kasimple yung paggawa natin. And then dito tayo sa kabila na side. So ito yung ano guys, oh, ito yung procedure na ginagawa ko guys. Nililinis ko guys, pero parang naka-install na yung sticker dyan or yung tint natin dyan. So double check ko lang, daanan nyo lang three times to four times yung film para wala talagang tubig na iiwan sa loob ng ating sticker. At ibaba nyo yung salamin guys. Ayan, nakita nyo guys, oh yan, ibababa nyo lang para makakuha nyo yung tubig sa pinakadulo ng salamin. Ingat lang kayo guys sa pag sa paghagod na hindi nyo ma masyadong matulak yung salamin para hindi siya mabasag. So usually guys, uh, mild na pag-squeegee lang hanggang sa makuha nyo yung tubig. And then pag makuha nyo dyan guys is pwede nyo yung iakyat yung salamin. So purpose niyan guys is para makuha ang tubig sa bawat dulo ng salamin. So ayan guys, sana na may natutunan kayo guys sa ating mga tutorial, basic tutorial lang to guys sa pagtitint, lalo na sa mga malalaking sasakyan. Kasi useful to guys para malabanan ng init ng panahon, lalo na sa mga sa summer at sa tirik ng araw, lalo na sa tanghali is napakainit guys. Kawawa ang aircon nyo guys o hindi tatalab ang aircon ng sasakyan nyo pag walang tint ang inyong salamin. So malaking tulong din to guys, no? So sa gusto magpa-tint, P M nyo na ako guys or comment down below guys para ma-assist ko kayo kung magkano ang budget nyo.
Yes. Sa speakers guys. Okay guys, next. Ah, okay. Nice. Next. Three. Ayan mga sir, tapos nag-tint lahat ang tatlong unit. Ito sa first unit mga sir, pamain na lang. Ito naka up and down siya, super black yung taas, magic yung gitna, ang super black yung baba. Sukat niyan is na mga eight by twelve. Gilid niya guys is nasa super black ang gilid.
Yan, tapos na sa gilid niya sa kabila side is nagbutas tayo para sa side mirror, magic tint yan siya guys, super black yung gilid. Yan, fresh na fresh from Japan. So ayan yung loob guys. Yan, pamain na lang, hundred thousand. So ayan guys, sa baba din guys, nagtimpla tayo sa baba. Yan. Super black din yung baba niya guys. Okay tayo sa first truck, sa second truck, ganun pa rin guys, naka up and down guys. Medyo maliit lang yung super black niya sa taas. eight ang sukat sa gitna guys is na sa mga thirteen yata itong magic. At dito sa baba is maliit lang, eight or nine. Gilid guys is super black pa rin. Ayan. Ayan, itong pangalawang truck. Ayan, pamain na lang. And then sa gilid niya guys is naglagay din tayo ng magic pa rin para sa side mirror. So eye level yan guys para sa side mirror ng driver. Na-set ko na yan guys. Wala problemahin dyan. At super black yung gilid niya. Ayan. Ito yung mabuksan natin guys. Hindi pala nakalock. So ayan siya guys. Yan yung finished product. And then ito yung heat gun natin. Ito yung pangatlo, final na truck. One piece. Shout out. Baka naman. Gilid niya guys is super black pa rin yung gilid niya guys. And then yung front niya guys is naka up and down pa rin. Super black yung taas. Nasa mga eight. Gitna guys is nasa mga twelve lang yan siya. At nasa ilalim is medyo taas, mga ten. Yan guys, up and down. Then nasa gilid niya guys. Ito guys, sa gilid guys, medyo modified natin. Ang half na glass niya is magic. And then super black yung sa ano niya guys, sa gilid. Ayan niya guys. Para sa side mirror yan siya guys. So tingnan natin ang loob guys. So ayan guys, maliwanag yung loob niya guys. Sa gilid is medyo dark. Yan yung loob niya guys, oh. Yan, napakalinis guys sa Buhisan Poultry Farm. Salamat sa pagsalig nyo guys. Ito na yung truck na natint natin guys. Yan. Yan. P M nyo lang ako guys kung magpatint kayo. Shout out jhayriceTV para may discount, twenty percent discount. Basta P W D. Okay na boss. Picturean ko lang.